Pudot, mainit. Mainit, Samba. Ah, mainit. Aray ko. Mainit, Samba. Ha? Mainit? Nainitan ka? Ha? Mainit, no? Mainit, no? Ha? Mainit, Samba. Ah, mainit? Mainit, no? Ah, mainit? Hmm? Mainit? Tignan mo si ano doon, oh. Si Kiara. Ayan, binata na yung ating binata. Ah, binata na si Samba. Yung nga lang, wala na siyang betlog. Wala na siyang betlog. Ah. Paano naman si Kiara? Nandun si Kiara. Kiara? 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 Ayan si Kiara. Ha? Kiara? Andito si Samba. Andito siya sa kama. Ah. Ah. Nandito si Samba. Rolling, rolling daw siya. Rolling, rolling. Laro, laro. Okay na yung ano mo, betlog mo? Ha? Okay na? Oh, tinanggal yung betlog niya talaga, oh. Tinanggal yung betlog niya. Ah. Aray ko. Ouch. Aray. Sakit. Aray, aray. Aray. Ah. Sakit. Andun sila sa baba, oh, sina Kiara. Punta ka na dun, mas malamig sa bato. Sige na. Mas malamig sa bato. Ah. Mas malamig sa bato. Samba. Samba. Mas malamig sa bato. Ah. Samba. Sige na, punta ka na dun sa baba. Mainit. Eh, ba't mo inaano yung ano ko, kamay ko? Ah? Ba't mo inaano yung kamay ko? Ah. Sige na. Punta ka na dun. <coughs> Halika rito, dali. Dali, dali, dali. Karga kita. Bye-bye, mga kalisten, bye-bye. Ayan, binata na si Samba. Bye-bye.